Doon.
Dito ba?
Ayan mga palalab. Uh, magpunta kami sa L T O. Bago mag-Iglesia ni Cristo ata yun eh.
Kaharap. Ayun, no.
L T O.
Um,
Ito mga palalab sa Indomingo. Magtanong kami kung magkano yung student license. Kay may nagsabi naman sa akin na limang libo daw. Sobra man yung laki.
ah, bakit ba magkuha ng lisensya?
O baka pinalakad lang nila ni Ricky yun.
Bakit pinalakad nila ah, kasi hindi sila marunong. Ibig sabihin, student license lang ang dinadala nila, wala silang lisensya?
Mayroon. Abot daw sampung libo yung gastos.
Ano kasi mag-aral ka ng mag-drive para pag ano, pagkuha na lang ng lisensya, madali lang yun. Dito yung kaharap eh. Pinunta na natin yung dati.
Mm-mm.
Para may, may ulam dito, bibili na lang tayong ulam. Labasan na.
Nandito lang yun, banda eh. L T O eh.
Kasi yung dati kasi hindi ba?
Ah, ito oh. Mm-hmm. Ayan pala. Okay mga palalab. Magtatanong tayo.
Yung asawa mo, hindi mo pa ano ha.
Ayan mga palalab, galing kami sa ano, L T O. Mahirap talaga maniwala, ah, mag, maniwala ka sa sabi-sabi.
Kaya lang natutusok ako pa
Ang sabi kasi, sa five thousand daw yung student license. <laughs> Yung pala two fifty lang. Kailangan may mga requirements.
Mamaya.